Arestado ang tatlong lalaking sangkot umano sa ilegal na paggawa at pagpuslit ng mga plaka mula sa planta ng LTO. Ibinebenta raw nila yan at posibleng nagagamit sa mga krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Sabay-sabay na iniharap ng mga otoridad sa media ang tatlong empleyado sa pagawaan ng plaka ng sasakyan ng Land Transportation Office. Ayon mismo sa LTO, sangkot ang tatlo sa paggawa, pagpuslit at pagbebenta ng mga bagong plaka. Parehong embosser sa planta sina Jenard Arida at RJ Anyasco, habang warehouse staff naman si Valeriano Labayno. Hinala ng ahensya, nagagamit sa krimen ang mga made-to-order license plates na ipinupuslit ng tatlo.
Sila mismo nagmamanufacture ng plaka, tapos ilalabas nila yun, kaya hindi siya marirecord. Yun ang nagiging problem. Problema, sa mata ng mga law enforcement sa labas, sa mata nila original yun. Mas madali na nila ngayon napapalitan yung record o yung identity ng car. So it will be harder for the law enforcement na habulin.
Kahapon naaresto ang tatlo matapos lumapit ang isang testigo para ilantad ang operasyon ng tatlo.
Itong testigo po natin ay napapansin niya na yung process po kasi ng paggawa ng plaka, hindi siya usual kung bakit may nagsisegregate, bakit hindi tuloy-tuloy na dinadala sa machine, bakit merong nasisegregate. So doon po yon nag-umpisa.
Kung makikita natin dito sa loob ng plate making facility ng LTO, eh mano-mano pa rin ang ibang aspeto ng paggawa ng mga plaka ng sasakyan. Pero ipinapasok naman ang impormasyon nito sa IT system ng LTO. At dahil random ang paggawa nila ng plaka, posible rin daw itong maging duplicate ng iba na nasa sirkulasyon. Ayon sa DILG at LTO, ibinebenta ang mga plaka ng 5 hanggang 10,000 piso kada pares. Nitong Enero lang, nasa 38 plaka raw ang naibenta ng grupo. Tukoy at tinutugis naman ngayon ang itinuturong mastermind ng operasyon na empleyado rin ng LTO. AWOL o naka-absence without leave ang nasabing empleyado. Mahaharap naman sa kasong qualified theft ang tatlong naarestong suspect. Papaigtingin na rin ang seguridad sa planta ng LTO para hindi na maulit ang pagpupuslit ng plaka. Inaalam na rin kung marami pang kasabwat sa operasyon ng grupo.
Marami ng chismis-chismis, agam-agam yan. But this is the first time with the help of DILG that we were able to apprehend. Malawakan investigasyon po to, hindi lang po sa central office. We have ongoing investigations also in our regional offices.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.